For today's video, mga idol, mo soroy ta sa sagingan number 6. Oh, mga idol, oh. Ang lokasyon ni idol, Malalag, Valencia, Alegria, Cebu. Ang lokasyon ani. Number 6 ni siya. Katong naay akong giputos nga motoy number 5. O katong 4 3 2 1, ang lokasyon nito Valencia. Barangay Valencia, doon na sa karsada. Oh, mo ni mga kaidol. Mo ni number 6 nga plantasyon. Nagsugod ni siya buntis, mga kaidol. 10 months man ni, mga kaidol, 10 months. Mo 11 ni karong May. Nagbuntis na siya, mga kaidol. O mayong salamat, mga kaidol. Thank you for watching.